Yung isa wala. Wala siya na.
Hindi, tignan natin. Check mo dito.
Tignan muna natin. Si dami, madami nga.
Sino nga ito maliit?
Diba?
Sa kilikili.
Tapos may mga sugat siya dito.
Oo.
Kawawa.
Kanino kaya nahawa yan?
Kaya nga eh.
Meron na rin, meron, may maliliit na din.
Meron, maliliit. Yan. Meron na sila. Saglit.
Lagi pa naman sila dikit. Sawa.
Nako po.
<laughs> Sawa na.
Cancel muna ang kanilang shower. Bukas ang shower.
Hindi magbabakasyon si daddy mo?
Ano? September. Padating na, kaya nga inaano ko na to eh. So guys, na-reject si Daisy at saka si Yumi para sa grooming for today dahil meron nga silang issue. May mga alaga silang garapata. Hindi pala pwede silang anuhin. I-grooming kasi may garapata. So ito, papakainin namin. Papakain muna to. Tapos 4 hours sila sa labas. Hindi sila pwede kasi babagsak yung mga alaga nila.
Ah, bakit may mga alaga?
So ayan guys, nag-prepare ako ng pagkain <coughs> para sa mga dog. Nakauwi na kami dito sa bahay. Tapos, nireject nga kami dahil meron ngang alaga. Confirm may mga alaga sila, no? So, ganun pala yon kapag may alaga silang garapata. Hindi pala sila pwedeng paliguan, i-grooming. So, nirecommend ni Metro Dog, which is yung kung doon saan ko sila dinadala, na kailangan i-cure muna yung mga garapata nila. So, normally, kung pinapakain ko sila, gabi lang. Pero, kailangan nilang kumain ngayon. Nag-prepare ako ng pagkain dahil ilalagay ko yung chewable na gamot para sa kanilang garapata. Saglit lang, ha? Meron tayong ano. Ito yung ano, oh, yung gamot. Afoxolaner. Ewan ko anong basa dito. Afoxolaner. Ayun. So, dinivide nila to sa dalawa.
Papakain dito sa dalawang alaga natin. Yan. So, ayan. Yung isa, yung isang ganito, pwede daw to sa ano, may kilo-kilo daw pala yan, kinalaman. So, yung maliit na to, ito kay Yumi. So, hati ko lang, halo natin sa pagkain. Tapos, kay Daisy yung malaki-laki. Ayan. So, ayan na. Pakainin muna natin to, hindi out muna sila sa labas. 4 hours. Kasi babagsak daw to. So, nasaan na nga ba? Ito yung saglit na dito. Ay, ito Daisy. Hindi! Yumi. Yo! Ito Daisy. Ah, Yumi, oh. Pagdating sa pagkain, mas dominant talaga to si ano eh. Si Daisy. Ayan muna, guys. Ayan, tapos na sila kumain. Oh, water na. Water. Oh, water. Water. Yumi, water. Water. So, ayan guys. Okay na. Pinakain na natin sila ng para sa garapata. So, 4 hours, magstay muna sila dito sa grahe kasi hindi sila pwede pumasok sa loob. Baka dun magbagsakan yung mga alaga nilang garapata. So, na-cancel kami for today. Bawal mag-grooming. Bukas pa sila pwede mag-grooming. So, ano ba yung nalaglag? Ay, mga pang-adjust. Diyos ko, may sabaw. Oh. Ayan ang inuuod eh. Yung mga pwede yan. Dapat yan may plastic. Tapon pa ng tapon dito. Lalagay mo muna sa plastic bago mo itapon sa basurahan. So, yon. Day of today, supposedly, ang plano ko, i-grooming ang mga dogs, si Yumi at saka si Daisy. Pero cancel nga dahil sa may garapata sila. Ganun pala yon guys. Kapag meron palang mga alaga yung mga pets ninyo, hindi sila pwedeng i-grooming. Siyempre, for the safety din ng place nung grooming, dahil pag hinugasan sila, pag grooming, ginupitan yung balahibo nila, tapos binlower sila, pwedeng magkalat at saka dun sa area, tapos mahawa yung ibang dog. So, iniiwasan nila yung mga ganong incident. So, rejected, hindi sila pwedeng paliguan unless na matanggal muna yung kanilang mga alagang garapata. So, pinakain natin sila ng pantanggal ng garapata. So, yun yung day off ko ngayon. Walang magaganap na grooming ng mga dog. So, mangyayari niyan ngayon. Maglinis lang tayo ng bahay, tapos magtutupi tayo ng mga damit. Goodbye!